The next station is Shin Urayasu, J.
Boy, may papakita kami sa'yo. Sarap ng tulog mo kanina, boy, ah.
Ah, tulog yan. Nanakit yung balikat ko sa kaya.
Tingnan mo, boy.
Paano di mananakit balikat mo?
Meow, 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 meow. Dami, boy. Iba-ibang babae mo.
Ako yun?
<laughs> Oo, ikaw yun.
Sino yun?
Ewan ko. Sabay ba tayo?
Sino-sinong babaeng sinasandal ka?
Hindi natin kasama yun.
Hindi ba natin kasama yun?
Hindi.
Ba't hindi ako ginigising?
Uy, mag-uwi ka na lang, Vanessa.
Hanggang Japan, tumatatak.
Dati hindi, tulog ako.
Tulog ka nga, tulog din siya.
Ay, hindi ko nga kilala yun.
Tulog siya sa'yo.
Tulog kayo pareho.
O di sana pinagbawalan nyo.
Paano yun? Ano gigisingin? Bastos. Hindi tayo dapat nanggigising ng tulog.
Paano namin sasabihin na gumising ka na in Japanese?
Hindi, manners yun.
O, diba? Gumising ka na.
Manners yun. Hindi dapat ginigising ang natutulog. Ikaw nga, hindi yan namin ginising. Kala namin sarap na sarap ka sa pagtulog mo.
Sakit ng balikat ko eh. Para ako may stiff neck oh.
Meow, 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 meow.
GP, cut mo na, naninigas. Cut mo na yan, GP. Naninigas na. Naninigas na to, GP. Cut mo na. Sige na. Sige na, naninigas na oh. Naninigas na oh.